Naiuwi na sa bansa ang labi ng dalawang tripulanteng Pinoy na nasawi sa pag-atake ng Houthi rebel sa barkong MV True Confidence noong Marso. Nakabalik na rin sa Pilipinas ang 10 seafarers ng MV Transworld Navigator na inatake naman ng mga rebelde noong Hunyo. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Napaiyak na lang si Stephanie Taway dahil muli niyang nakapiling ang kanyang mister na isa sa mga tripulante ng barkong MV Transworld Navigator. Kabilang siya sa 10 Pinoy na umuwi sa bansa kahapon. Sila ang ikalawang batch ng mga tripulante ng naturang barko na inatake ng grupong Houthi sa Red Sea noong June 23. Ayon kay Stephanie, higit 10 taon ng seaman ng kanyang asawa at ngayon lang daw nangyari ito sa kanila.
Never po namin na-imagine na maranasan po niya yung ganito po. Natakot po, baka wala nang bumalik sa amin. Pero mabait po si Lord, hinayaan niya makabalik yung asawa ko.
Dumating na rin sa bansa kahapon ang labi ng dalawang Pilipinong tripulante ng nasawi sa MV True Confidence. Hindi maitago ng mga kaanak ng namatay ang kanilang paghihinagpis. Matatandaang tinamaan ng missile ng Houthi ang naturang barko noong March 6 sa Red Sea. Nangako naman ng tulong ang Department of Migrant Workers. Muling nagpaalala ang ahensya na may karapatang tumanggi ang mga tripulante kung daraan sa Red Sea o Gulf of Aden ang mga barko.
If dadaan sila doon, number one, eh, dapat bigyan ng opportunity yung mga seafarers to refuse. So without consequence.
Nakabalik naman sa Pilipinas ang 5 OFW na lumikas mula sa gulo sa Haiti dahil sa gang war. Sila ang unang batch ng Pinoy repatriates mula sa naturang bansa. Nakatanggap sila ng tulong pinansyal mula sa gobyerno.
We will continue providing support para maka-adjust sila dito sa buhay. Dahil nga matagal sila dun sa ibang bansa eh, so may adjustment period yan.
Sa tala ng DMW, 169 na mga Pilipino sa Haiti. Higit 6 na po sa kanila ang naghayag na gustong umuwi sa Pilipinas. Sa ngayon, suspendido ang pagpapadala ng mga OFW sa Haiti. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.